Hello mga kaibigang Oso! Another day, another mini vlog tayo dito sa Japan. Binigyan nga pala kami ni person, yung katrabaho namin dito sa Japan, ng sigarilyas. Kaya naman naisipan namin ni Ate Virgie na magluto ng Bicol Express. At eto nga pala yung sigarilyas na binigay sa amin. Aba, ang babata pa, kaya naman ang lutong nung ginayat ko. Nagayat na rin nga pala namin yung iba pang mga kakailanganin tulad nitong mga sili. Ito nga pala yung gagamitin naming karne, chicken breast. At syempre nga ay ilalagay na naman namin itong aming favorite na alamang. Ay napakasarap naman talaga nito. Bali nagisa na nga pala dito si ate ng luya. Bali nung na golden brown na yung luya, ay sinunod na agad natin yung sibuyas. Ipapa golden brown nga ulit muna natin bago natin isunod yung ating bawang. Ay talaga nga naman hong nakaka-excite itong aming ulam this week dahil nga hong magkakarne na naman kami ni ate. Ay nung mga nakaraang araw nga mga guys, ang ulam namin ni ate ay mga isda at saka mga gulay, mga ganon. Ay ngayon nga ay namiss natin magkarne. Kaya naman saktong-sakto yung pagkabigay nung sigarilyas ng aming katrabaho, kaya agad naming naisip ay Bicol Express ang lulutuin namin ngayon. At eto na nga ho, ilalagay na ni ate yung ating alamang. Ay napakasarap ho na rin aming nabiling alamang na are, manamis-namis ho ang lasa. Sulit na nga rin ho ang ibinayad namin dahil malaki naman yung lalagyan ay maraming laman. Ay di ilalagay na nga rin ho natin itong ating ginayat na chicken breast. Abay, pinag-awayan pa ho namin ni Ate Virgie yung chicken breast na yan. At ang nasa isip ko nga ho ay chicken legs ang bibilhin namin para dito sa ating Bicol Express. Abay, wag daw yun at may buto. Ay mas masarap daw ho ang purong laman, kaya are ang napili ni ate, chicken breast. Abay, sabi ko, dagdagan mo yung akin ng pork at talagang matagal nang hindi ako nakakatikim ng pork. Ay di ayan, may pork din kami. Bali, paghahaluin na ho namin yung chicken at saka pork sa isang putahe dahil ho hindi na kami magluluto ng maramihan, isang putahe na lang ho ngayon. Bali, akin ho yung pork, kay ate naman ho yung chicken. Ay madali namang hirangin, gawa ng halatang halata mo naman kung alin ang pork sa chicken eh. At tingnan nyo naman ho yung pork, ka itim-itim, gawa ng binangi pa ni ate do sa aming griller. Hindi ko nga ho alam at ang dami pa niyang proseso dyan sa aking pork na iyan. At gawa ng hong si Ate Virgie ay hindi naman nangangain ng pork, abay tinanggalan na ng lasa yung aking pork. Ay di arin na ho at nakaredy nang ilagay yung ating sigarilyas. Abay madami rin ho yung isang supot na naibigay sa amin, kaya naman talagang swabing-swabe ang aming isang linggong pang-ulam. Tsaka nga ho nung naibigay ari sa aming sigarilyas na ari ay fresh na fresh pa, kaya nung ginayat ko ho ay kalulutong pa talaga. Ay ari hong sigarilyas na ari ay dun pa rin ho nabili nung aming kaibigan dun sa aming pinagbibilhan ng mga gulay. Napakamura nga lamang ho at 100 yen lamang, ay ang dami na ng laman. Tingnan ninyo, at isang linggong ulam namin ari ay napakasarap. E di ayan ho, luto na ang ating Bicol Express. Kain na na!